Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, isa sa luyag nga tutukan man karon sang Office of the Civil Defense amo nga kumbensyon ang banwa sa La Castellana nga mag-evacuate sang pumuluyo sini sa Himamaylan City sa Alert Level four. Samtang padayon pa ang pagpangita sang O C D sa iban pa gid nga mga sarang masayluhan bangod kulang sa gihapon ang mga evacuation centers nga ila na-identify sa karon kung mapasaka sa Alert Level four ang bulkan. Ginsiling ni Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez nga tubtob sa karon wala sang approved nga contingency plan ang banwa sa La Castellana. Iya man ginsiling nga luyag sang banwa nga sa duha ka mga barangay nga malayo na sa radius sang bulkan ang luyag nga ipahamtangan sa mga evacuees. Pero suno kay Fernandez, wala sang specific site kag wala man sang facility ang natungdan nga mga lugar. Kag sa kadamuon sa iga-evacuate, hindi manigar nga may spillover o kon hindi tanan ang ma-accommodate. Gani sa bahin sang O C D, sila sa gihapon ang magapadayon sa paghanda sa Himamaylan Tent City kasubong man sa Kabankalan para sa Alert Level four. Sa interview sa Digicast Negros kay Mayor Romay Lanicor Mangilimutan sa Martes, iya ginsiling nga tigayon na sila nakasubmit sa contingency plan para sa nagkalain-lain nga alert level sang Bulkan Kanlaon. Ugaling sa Alert Level four, may luyag sila nga iga-revise. Sa original nga plano, sa Panaad sila maga-evacuate, pero hindi man sila makaigo rason nga nadala sa plano ang Himamaylan. Sa revised nga plano, luyag nila nga malakip sa evacuation sites ang Barangay Manghanoy, Barangay Nato, Talaptap, kag Lalagsan, bangod ang ini nga mga barangay hindi nasakop sang danger zone sa Alert Level four. Dugang pa niya nga luyag kuntani niya sang long-term nga solusyon bangod ang Kanlaon magapabilin kag hindi man madula. Sa pihak nga bahin, may mga M O A na nga nalagdaan ang La Carlota, Bago kag Murcia sa iban nga mga L G U nga maga-accommodate sang ilang mga evacuee sa Alert Level four.
Yung mga locations na
May ari kami din na ano nga nga proposal which is ki ipapasa na namo liwat sa ila pod kay Gov dala na na ang Manghanoy, Talaptap, Lalagsan kag Nato.
So four, four barangays.
Pero na-check naman na nila, ma'am, sa ano.
Atong nagligad nga nag-present kamo.
Oo, pero kung based lang niya sa contingency, kung diin makadto, diin ma-evacuate, Panaad gid ang amon nga pinaka ka main nga ano nga kaladtuan.
So ma-accommodate ang tanan sa Panaad, no?
Hindi gani mo na gani nga nangita kita ano kay ten thousand plus ang amon, so hindi ma-accommodate tanan sa Panaad.
Oo.
So we will be looking for the place nga nga pwede. So kung pwede man lang ma-utilize ang outside sixteen kilometer danger zone sa amon di, di pwede man lang eh.
Amo nang inyo ya.
And those two barangays are not immediate solutions, sir. Yung sinasuggest ni Mayor.
Sa ngayon, hindi pa siya immediate uh, solution because wala man sila, wala mang facilities doon. Wala pang papaglalagyan ng I D Ps.
Wala pang sites.
I, um, sa ngayon, wala pa silang binibigay na ano, yung specific na area kung saan doon sa barangay nato.
Mm.
Nato and where, sir? The other barangay?
Yung sa baba niya, anong ano ngayon? Ah, no, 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 no.
Talaptap?
Talap, na, Talaptap, Talaptap.
Talaptap, she mentioned four yesterday.
Yeah, Talaptap, yeah, Talaptap, yeah, Talaptap, yeah, oo. Ang Talaptap, a portion of it, affected pa rin ng lahar eh. So maybe yung sa ano, yung mas mataas na elevation, yeah.
Mm.
Oo.
Mm.
Nato tsaka part of uh,
Mm. Mm.
So La Castellana lang ang remaining problem, sir.
uh, actually sa ngayon na uh, we're still ano pa, may shortage pa tayo ng evacuation center. Ano, with the ano no, kung talagang uh, yung worst case scenario no, yung one hundred thousand uh, individuals no, or uh, around forty-eight thousand families. So wala pa tayong mapaglalagyan, kulang pa actually.
Mm.
No, so kaya ngayong ating R I M T, patuloy pa rin sila nakikipag-coordinate sa mga L G Us no.